Aries. Ang Aries, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may matibay na kalooban sa harap ng mga hamon. Ngayong araw, nangingibabaw ang kanyang pagiging determinado at walang inuurungang gawain, basta't ito ay makabubuti para sa kinabukasan. Hindi siya natitinag sa pressure, bagkus ay mas lalo siyang ginaganahan kapag may kompetisyon. Maaaring hindi siya palasalita, pero bawat kilos ay may malinaw na layunin. Sa tahanan, inuuna niya ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, kahit minsan ay naisakripisyo na ang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas na mapagkakatiwalaan at marunong tumupad sa salita. Ngayong araw, ang kanyang pagiging mahinahon ay magsisilbing sandigan ng mga taong nai-stress o naguguluhan. Marunong makinig at magpayo ng hindi nakasasakit, kaya madalas siyang lapitan ng mga kaibigan o katrabaho. Sa usaping pananalapi, may disiplina siya sa paggastos at iniisip ang pangmatagalang benepisyo. Sa tahanan, iniisip niya kung paano mapapabuti ang buhay ng buong pamilya sa simpleng paraan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na karisma at galing sa komunikasyon. Ngayong araw, lumilitaw ang kanyang galing sa pakikipagkapwa-tao, madali siyang lapitan at napapalagay ang loob ng iba sa kanya. Mabilis makaintindi ng emosyon ng iba at marunong bumagay sa anumang sitwasyon. Ngunit sa kabila ng pagiging palabiro at palabati, hindi rin ito nawawala ng lalim sa pag-iisip. Marunong magbigay ng praktikal na solusyon at mabilis maka-adjust sa pagbabago. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may pusong maunawain at malapit sa damdamin ng kapwa. Ngayong araw, mas tumitindi ang kanyang malasakit sa mga mahal sa buhay. May kakayahan siyang basahin ang emosyon ng iba kahit hindi sinasabi, kaya siya'y madalas magtaguyod ng kapayapaan sa tahanan o trabaho. Maingat sa pagbibitiw ng salita at hindi basta sumusuko kapag may gusot sa relasyon. Mas inuuna ang pagkakaunawaan kaysa sa pagtatalo. Sa araw na ito, ang kanyang pagiging mapag-aruga ay inspirasyon sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may tapang at autoridad sa bawat kilos. Ngayong araw, ang kanyang natural na leadership ay umaangat, nagiging inspirasyon siya ng maraming tao sa paligid. Kapag may kailangang desisyonan, hindi siya natitinag at may lakas ng loob na akuha ng responsibilidad. Gayunpaman, hindi rin siya sarado sa opinyon ng iba, natututo rin siyang makinig. Sa pamilya, isa siyang haligi ng tahanan na kayang umalalay sa panahon ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay masusing nagmamasid at praktikal sa pagdedesisyon. Ngayong araw, nangingibabaw ang kanyang pagiging sistematiko at organisado, lahat ng gawain ay may plano at proseso. Ayaw niya ng kalituhan kaya sinisigurong maayos ang bawat detalye. Hindi siya mahilig ipangalandakan ang kanyang tulong, pero tahimik niyang ginagawa ang mga bagay para sa ikabubuti ng nakararami. Sa tahanan, siya ang maasahan sa mga gawaing pang-araw-araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang galaw ng kalikasan ay umiikot sa tema ng pakikiramdam at pagbalanse ng enerhiya. Mararamdaman mo ngayon ang mas malalim na pangangailangan upang makinig hindi lamang sa sinasabi ng iba kundi pati sa katahimikan ng paligid.
Ang kalikasan ay nagmumungkahi ng pagiging sensitibo sa damdamin ng kapwa, isang regalong hindi lahat ay may kakayahang taglayin. Sa mga usaping pampamilya o personal, huwag ipilit ang sarili kung pakiramdam mo ay kailangan mo muna ng pahinga. Sa trabaho o komunikasyon, ang pagiging mahinahon at marunong magtimpi ay magdadala ng mas magaan na daloy. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang tema ng araw na ito ay tungkol sa lakas ng kalooban at kapangyarihang manatiling matatag sa gitna ng pagsubok. Ang kalikasan ay nagbibigay ng pahiwatig na ang iyong likas na tapang at pagiging determinado ay higit na kinakailangan ngayon. Maaaring may hamon na susubok sa iyong pasensya, ngunit ang iyong panloob na lakas ang magsisilbing sandata mo. Iwasan ang labis na pagpapakita ng emosyon kung hindi ito makakatulong sa kabuuan ng sitwasyon. Sa mga relasyon, piliin ang tahimik na pagtanggap kaysa sa mapusok na reaksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ngayon ay isang araw ng pagtuklas at malayang pag-iisip. Ang kalikasan ay nagtutulak sa iyo na maging bukas sa bagong kaalaman at karanasan. May mga bagay na matagal mo nang gustong malaman o maranasan, at ito ang tamang oras upang lumakad sa direksyong iyon. Huwag matakot magtanong o sumubok ng bagong paraan ng pagtingin sa isang sitwasyon. Sa aspeto ng pakikitungo sa iba, maging bukas sa pagkakaiba ng pananaw, dito mo matutuklasan ang mas malalim na kahulugan ng pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang galaw ng kalikasan ngayon ay nagsusulong ng disiplina at pagbabalik loob sa mga pangunahing layunin. Ito ang panahon upang muling ayusin ang iyong mga prioridad at ituon ang atensyon sa mga gawaing may pangmatagalang epekto. Ang pagiging masinop, maingat, at responsable ay tiyak na magbubunga ng tagumpay.
Maaaring hindi ito ang araw para sa agarang resulta, ngunit ito ang sandali ng pagtatanim para sa hinaharap. Sa pakikisalamuha, panatilihin ang respeto sa oras at espasyo ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa orihinalidad at malikhaing pag-iisip. Ang kalikasan ay tila bumubulong sa iyo na huwag matakot maging iba, at yakapin ang iyong natatanging pananaw. Maaaring may ideya kang tagal mong kinimkim, ngayon ang panahon upang bigyang hugis ito. Sa mga proyekto o relasyon, ang pagiging bukas sa hindi tradisyonal na solusyon ay magdudulot ng ginhawa. Maging handa rin sa mga pagbabago sa plano, ang mabilis na pag-angkop ay susi upang hindi ka mapag-iwanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang kalikasan ay nagpapahiwatig ng araw ng introspeksyon at masusing pagninilay. Ang iyong likas na damdamin at intuition ay mas matalas ngayon, kaya't mainam na bigyan ng oras ang sarili upang mas kilalanin pa ang tunay mong nararamdaman. Minsan, ang pananahimik at pananatili sa sariling mundo ay daan upang makita mo ang mga kasagutan sa mga tanong na bumabagabag sa iyo. Iwasan muna ang magulo at magmabilis na kapaligiran, piliin ang katahimikan at kapanatagan. Sa mga ugnayan, isang malalim na pag-unawa ang kailangan upang mapanatili ang pagkakaisa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.